Ang tatalakayin natin ngayon sa science ay tungkol sa ilong. Okay. Nasaan ang ilong nyo? Turo nyo nga.
Ito.
Okay, ito. Ano ang English sa ilong? Nose. Very good. Ilan ang ilong nyo?
Dalawa! Tatlo!
Ilan yung ilong mo?
Tatlo.
Sige nga anak, ituro mo nga kung uh, nasan yung tatlo mong ilong. Isa, isa, dalawa, tatlo.
Tatlo. Dalawa, tatlo.
Okay, isa daw to. Isa, dalawa, at saka tatlo. Isa lang ang may sagot ng tatlo.
Ma'am, dalawa.
Okay, sino naman ang nagsabi ngayon ng dalawa ang ilong?
Ma'am!
Napakadami. Labing walo sa inyo ang nagsabi ng ilong ay dalawa.
Ay, dalawa.
Bakit naging dalawa ang ilong nyo? Turo nyo nga.
Ma'am, ito!
Isa, dalawa.
Dalawa. Diba?
Sino sa inyo ang may sagot na isa lang ang ilong? Anim. Okay. Ang tamang sagot ay isa lang ang ilong.
Yeah!
Ito ang ilong. Ang sinasabi nyo, hindi ilong to. Butas ng ilong yan.
Wow!
Ang ilong ay isa, pero ang butas ay dalawa.
Dalawa. Ma'am, kaya.
Tawag sa butas ng ilong ay nostrils.